Sisilipin natin yung bahay. Titignan natin kung ano ang natanggal sa kanya. Dahan-dahan ka. Buo pa naman yung bubong. Tingnan natin. Oh, yung pintuan na nakabukas, nakasara na ngayon. Yung kubo. Yung hose, nandun na yung hose. Yung yero ko, kumpleto pa. Oh.
Oh, ba't nawa?
Oops. Oh, extension, naguhol-guhol. Yero. <laughs> Ah, buo siya. Ang natanggal yung kusina natin. Ah, wara na, warak-warak na yung kwan, yung pinapababa sa'yo ni Mami.
Warak-warak na?
Oo. Sabi ibaba, di ba? Ito lang yung nalagas sa atin. Alhamdulillah. Mga baso, oh, basag lahat. Bumigay. At least ito lang. Oh, buo. Buong buo siya pa din. Buong buo siya pa din yung likod. Ay, yung ref. Ay, yung washing. Natanggalan ng kumot.
Pabidyoan mo ako.
So, check natin yung loob. Ay, Cloudy! Uy, magkakatabi sila. Ah, nanganak na si Garfield. Nanganak na si Garfield. Tapos, ano to, ahas? Palaka. May palaka silang kinain. Nanganak na si Garfield.
Anong anak ni Garfield, eh?
Hindi ko alam.
Asan si Garfield?
Check natin ang bahay.
Wow! Ang cute-cute na ng baby niyan, oh! Tingin! Wow!
Ah, shit na to.
Anak mo siya.
Oh, bukas. Parang wala. Alhamdulillah.
Lagot ka kay Mami. Bakit diyan ka nanganak?
Alhamdulillah. Sa kusina kaya?
Ang cute naman ng mga anak mo. Dadalawa lang?
Oh, buti na lang sinipti ko ito. Walang nabasag so far. Basa lang mga gamit.
Be, habang bumabagyo.
Okay. Alhamdulillah. <laughs> Safety. Okay na yan.